What's up, madlang people? Hi, I'm Ina, ang binibining dentista ng San Pedro, Laguna.
Hi, Ina!
Hi, Ina!
Hi, good afternoon, Meme.
Apelido mo ba? Ang apelido mo ba Magenta?
Hindi po. <laughs>
Ina Magenta.
Ina, may joke ako.
Ano?
Pero sa akin lang yon.
Ano ba apelido ni Ina?
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ako malaman. Mas magandang okay na yung one name.
Sige na, sabihin mo na. <laughs> Ano ba?
Bulong ko sa'yo. Hindi ko nga alam kung anong apelido niya. Bahala ka. Si Ina talaga eh.
Ano?
Ina!
Ano ba apelido niya?
Onebi.
<laughs> Ina Oliver.
Ina Onebi. Kailangan pwede. Bulong ko sa'yo. Tapos pass the message.
Sige, sige. Sige, ano ba yun? Ano ba? Ano ba? Ah!
What's up, madlang people? I'm Ezekiel, 23, ang Operations Management student ng Santa Ana, Manila.
Wow, ganda ng suot niya. Influencer ka ng Shopee 1111. Ezekiel.
Ezekiel.
Ano ba ibig sabihin ng Ezekiel? Di ba may nasa Bible yan?
Bible yan. Ano
Yes po. It means po strength from God.
Oh.
Ano?
It means po strength from God.
Pero ito, ano kuha mo ah?
Oh.
Ah, yun pala yun.
Strength from God.
Strength.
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 Ano sabi niya? It means po strength from God.
Strength from God.
Oh. Strength from God.
Diretso kay God.
Oo.
Hindi, straight
Straight yun.
Straight yun.
Ang sinabi niya, strength from God. Go, bungol ka.
Ano ba apelido ni Ina?
Ha? Ezekiel.
What's up, madlang people?
Oh,
Magandang buhay!
Letter E din, tinatakpan mo pa yung pangalan mo, letter E.
Kita namin.
Ako po pala si Elise, 24, ang strong, independent at raketera ng Rizal!
Oh, si Elise.
Alam mo yung apelido niya?
Kangadyan.
Elis ka nga dyan. Hindi naisip mo.
Ako din!
Talaga tayo lagi na naiisip.
Pero meron siya ibang apelido.
Ano?
Ting-ting.
It is Ting-Ting! Walis yun! Di yun! Ang apelido niya ay Tambo.
Elis Tambo!
Apelido niya, Navidad.
Elis Navidad! Oh my God! Eh, ito nakakatakot si Anne Curtis na lang walang entry. Ano na?
Anne Curtis!
Pili, ano?
Ann Curtis.
Pangalan niya na.
Ano na?
Pangalan niya yan!
Pangalan niya yan.
Ano apelido niya?
Anyo na.
Elisan niyo na.
Ilisan niyo na.
Hindi ba siya funny?
Yung joke niya parang apelyido niya yun.
Ano apelyido niya?
Hindi, pangalan pala ni Elise.
Ano?
Nakaka.
Elise?